May tagong food tripan kaming pinuntahan dito sa Taguig City na nagsiserve ng Ilo-Ilo Batchoy na bihira ko nga lang matikman. Meron silang regular batchoy na 60 pesos ang isang order. No egg siya guys, pero kung gusto mo naman na may itlog, eh special batchoy ang orderin mo. 70 pesos ang isang order, mamimili ka kung boiled egg or fresh egg ang ipapalagay mo. Pero kung gusto mo naman na may laman-laman, eh batchoy overload ang orderin mo. Na may isang fresh egg, isang boiled egg, lechon kawali, chicharon bulaklak, may mga laman-laman din at isang puto or buns. 150 pesos guys, na sa palagay ko nga eh 2 to 3 person na ang makakakain nito. May mga ulam din silang paninda dito guys. Eto nga pala ang Toto's Ilo-Ilo Batchoy na located sa Block 37, Lot 19, Pinagsama Phase 2, Taguig City. Or isearch nyo na lang sa Google Map ang Toto's Ilo-Ilo Batchoy para mapuntahan nyo agad. Open sila ng 8 a.m. to 8 p.m. Kaya tara, food trip na tayo. Guys, nandito nga pala kami kay Toto Ilo-Ilo Batchoy, no, dito sa may Pinagsama Phase 2, dito sa Block 37, Lot 19. Bali, titikim nga pala kami dito ng kanilang mga Ilo-Ilo Batchoy. Bali, ito nga pala yung kanilang overload Ilo-Ilo Batchoy, 150 pesos. Meron siyang dalawang itlog, yung isa nilaga, yung isa sunny side up. <laughs> Tapos may atay, may chicharon, may bagnet, tapos may chicharon bulaklak. May mga taba pang kasama yan guys. Tsaka may kasama pang puto. Ba, meron din sila ditong special Ilo-Ilo Batchoy, no? 70 pesos. At meron ding regular na batchoy, 60 pesos. So, ito yung chichibugin natin guys, yung kanilang overload Ilo-Ilo Batchoy. Tikman natin. Ano? Sarap na ito guys, oh. Ma'am. Yan yung gusto ko sa itlog. Oh, grabe. Di ko mahalo. Oh, punong-puno, oh. Bawasan muna natin ibabaw. Sarap ng sabaw, ah. Ayun, oh. Oh. Bale guys, tinimplahan na pala to, no? At nagpalagay nga pala ako dito ng maanghang na flavor para masarap yung food trip natin. Ito, itlog, oh. Grabe guys, ang laki ng mangkok, oh, tapos punong-puno. Ba? 150 pesos lang. Parang ano, 2 to 3 person na makakain nito. Ito yung mga taba-taba niya. Ayan. Guys, yung lasa niya, di siya maalat. Sakto lang, magugustuhan niyo yung lasa na ito. Meron bang ano? Buto na may laman.
Timplahan natin ng ano?
Pampatapang.
Pampatapang. Diba? Lagyan natin ng ano yan. Chili oil. Pasikat tayo eh. <laughs> Chili garlic oil. Yung chili garlic oil nila guys, may lasa rin. May timpla. May dahon ng laurel, ano? May dahon ng laurel. Bumagay siya dito sa may ano, Ilo-Ilo Batchoy. Guys, pagkakain kayo dito, dapat gutom na gutom kayo. Ano, malapit nang mabusog. Ang dami pa rin laman. Sarap ng sabaw. Boss, pwede mag-inom dito?
Pwede.
Pwede rin daw mag-inom dito. Tignan mo, may mga alak dun, oh. Ba?
May imported pa doon, oh.
Oh. Kaya guys, pag dito kayo nag-inom, eh may pampatanggal hangover agad. <laughs> May puto po. Grabe, panalo to.